Sabi nila, pag OFW daw, hirap makapag-ipon at wala halos natitira sa sahod nila kakapadala. Pero itong mga kasama ko, nagagawang makapag-travel at makapag-ipon ng malaki at nag-e-enjoy sa buhay!
Hello everyone, I'm Jessica Bansifra, former OFW nurse from Germany, but right now, because of Kabayan Savings Program, isa ako sa mga OFW na napauwi for good dito sa Pilipinas and dito ko nararanasan yung totoong time and financial freedom. And of course, nagpapasalamat ako kay Mentor Godet.
I'm Richard Murillo, isa po akong dating OFW for 5 years sa Saudi Arabia. And because sa community na nakita ko po online, nagbago buhay ko. Nakapag-ipon ng malaki, nakauwi na Pilipinas for good, at naranasan ko po yung sobrang gandang buhay. Maliban po sa kumikita tayo ng 10 times dito sa community, dito ko nakuha yung first brand new car ko and nakakapag-travel ng tulad po nito. <laughs> Thank you, Mentor Godet. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko makukuha yung buhay na meron ako ngayon.
Hi, I'm Grace Conejero, a former OFW sa bansang Japan. Nang dahil sa community na nakilala ko lang sa online, ang sarap na ng buhay na nangyayari sa akin ngayon. Dito ako nagkaroon ng sasakyan, nagkaroon ng multiple check, at nag-travel international. And as of now, nandito ako ngayon sa Macau. Thank you, Mentor Godet, sa tulong mo dito na bago ang buhay ko.
Ilan lang sila sa napakaraming OFWs na naturuan natin paano magkaroon ng malaking savings at maginhawang buhay. Kaya kung ready ka na rin para malaman ito, i-message mo lang ang page na ito at ituturo ko sa iyo kung paano habang may natitira pang slots and be the next OFW success story.